A 60 volts and 8,000 wattage na electric scooter, mga parekoy. Austron Mega lang yan. Kayang-kaya nito tumakbo hanggang 120 kilometers bawat full charge. Syempre, depende sa timbang at sa road condition. Napaka-safe pang gamitin mapa city road or kahit pa rough road dahil meron itong 13 inches na napakalapad na gulong. Meron itong napakalakas na dual motor kaya kaya ito tumakbo hanggang 100 kph sa flat surface at hanggang 70 kph naman kahit napakatirik hanggang 45 degrees incline. Naka-hydraulic disc brake na, full suspension, rainproof pa, at meron itong malakas na horn. Kompleto din to sa ilaw, headlight, taillight, brake light, signal light, at saka RGB lights.
Yeah!
Dito lang yan sa Bangkal, Davao City, delivery buong Pilipinas at sa ibang bansa.